Bawal ng Diyos yun eh. Lumuhod ka sa mga, mga ginawa ng kamay ng tao. Bawal yun eh. Uh, niloloko na lang nyo sarili nyo pagka hindi nyo inamin na lumuluhod talaga kayo sa ginawa ng kamay. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Ano ba yung rebulto ni Maria? Di ba larawang inanyuan yun? Huwag nyo nang lokohin ang sarili nyo, mga Katoliko. Talagang pagsambayan sa ginawa ng kamay, pagsambayan sa mga Diyos-Diyusan. Pag lumuhod ka na kay Mariang Bato at kay Mariang Kahoy at kay Jose na plastic. Eh kasi gawa sa plastic, gawa sa kahoy, gawa sa bato, gawa kung saan-saan. Eh bawal nga ng Diyos luhuran yan eh. Huwag kang gagawa para sa'yo ng larawang inanyuan. Kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o nang nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Yumukod nga lang bawal eh. Eh paglingkuran mo pa, pasanin mo, kandilaan mo, lagyan mo ng bulaklak araw-araw, tapos luhuran mo, saka ka manalangin. Nasa Biblia yan, bawal ng Diyos yan eh. labing-siyete twenty-nine ng gawa. Pakinggan niyo po.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Ang liwanag, ano pa ang paliwanag kailangan mo dyan? Kung naghahanap ka ng totoo, why risk your salvation? Because of a popular religion claiming to be true Christianity, where in fact they are pagans. Pagan. Catholicism is paganism. Kahit sa harap ng Papa sa Roma, sasabihin ko. At lahat ng tumututol, diskusyon tayo. Biblia ang gagamitin. Sinong pare at arsobispo ng Katoliko magsasabi sa akin na hindi kayo lumuluhod sa ginawa ng kamay? Sabi ng Biblia, huwag niyong luluhuran sila. Eh, lumuluhod ka nga eh. Nasa Biblia, hindi natin marapat isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng katalinuhan at kabihasnan ng mga tao.
Mga kapatid, sapat itong salitang ito para maintindihan nyo, ang pagluhod kay Mariang Bato ay mali, ayaw ng Diyos. Kay Pedrong Kahoy, mali. Ayaw ng Diyos niyan. Bawal nga gumawa eh. Sasabihin naman ng mga pare, eh ba't eh kasi Moises gumawa ng retrato ng kerubin? Eh niluhuran ba ni Moises? Ginawa yon at ipinagawa ng Diyos parang dekorasyon nung kaban ng tipan. Hindi nila niluluhuran yon. Hindi nila nilalagyan ng kandila yon. Ano ka? At saka hindi sila nananalangin doon. Nananalangin sila sa Diyos, hindi doon. Ano ang pinagawa kay Moises? Dalawang larawan ng kerubin para yung, yung pinakaibabaw ng kaban ng tipan, uh, ang ibig sabihin nun, inilalarawan ng Diyos kay Moises kung gaano kahalaga yung kaban ng tipan. Merong dalawang kerubin na parang kumbaga nagbabantay dun sa tipan, yung dalawang tapyas na bato. At yun, bawal hipuin. No? Bawal hipuin yun eh. Pag hinipo, mamatay ka eh. Ito naman Katoliko yung gumawa ng litrato ni Maria, hipo ng hipo, halik ng halik, halik ng halik kay Jose, halik ng halik kung kani-kanino. Mag-isip nga kayo mga kababayang Katoliko, pati itong mga pare, maawa kayo sa inaakay nyo. Pinaglululoko nyo habang panahon mga pari kayo. Naku, eh, sana kung may Pilipinong Katolikong kardinal, pangalawa sa Papa yun, na makikipagdiskusyon. Eh pag hindi ko napatunayan bawal yan, eh putulan nyo ako lalamunan. Eh, ano, tingnan nyo ginagawa. Hihipuin pa eh. Hahalikan pa. Pupunasan pa ng panyo. Eh gawa ng kamay ng tao yan. Bawal ng Diyos yan, mga kapatid. Yung Diyos ng Katoliko, walang ano yun, walang pakiramdam. Pero yung Diyos ng Biblia, thou shalt not bow down thyself unto them, nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God. Ano pa gusto nyo? Naghihinanakit ang Diyos, nagseselos siya. Sukat na siya lumikha sa'yo, tapos gumawa ng larawan, at yun ang niluhuran mo. Imbis na yung gumawa sa'yo ang luhuran mo, ang niluhuran mo, yung ginawa mo.
Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, at sila'y nagsisamba at nangaglingkod sa nilalang kaysa lumalang na siyang pinupuri magpakailanman siya nawa.
Tamo, they changed the truth of God into a lie.
and worshipped and served the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Di ba maliwanag sa inyo yan, ano? Katarantaduhan yan na ipagtanggol nyo pa yung pagluhod dyan sa mga kahoy, bato, plastic, styrofoam, kung ano-anong materyales. Fiberglass. May mga Diyos-Diyusan ngayon, fiberglass na. Luluhuran mo yan. Makonsensya ka, bawal ng Diyos yan, nasa banal na kasulatan, nasa Bibliang Katoliko, anumang larawang inanyuan, kawangis ng anumang anyo sa langit. Asan ba si Kristo? Asa langit? O sa lupa? O sa tubig sa ilalim ng lupa? Huwag kang gagawa ng mga larawang ganyan. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila. Nagseselos ang Diyos eh. Nasa pasyon din yan. Baka hindi kayo... Eh kaya itong Katoliko, mag-aral lang kayo. Hindi kayo maloloko ng mga pari nyo eh. Ha? Sabi ng, ng pasyon, dapat na maghinanakit sa'yo ang poong marikit, ginto't pilak, yamang munti, sa'yo'y di pinagkait, kay Baal mo pinagsulit. Naghihinanakit ang Diyos, nagseselos. Binigyan ka ng ginto, binigyan ka ng pilak, binig ka ng, binigyan ka ng yaman. Tapos kay Baal sa Diyos-Diyusan. Si Baal po, isang Diyos-Diyusang bato sa Kanaan. Sabi, sa, kay Baal mo, ipinagsusulit. Hindi raw sila sumasamba. Lumuluhod ka nga eh. Ano ba tawag mo ron? Yung mga palusot ninyo, katarantaduhan niyang palusot na yan. Hindi raw nila. Eh, tinmo oh, lalapit ka lang doon sa sa kahoy na yun na nakalagay sa harap eh. Maglalakad ka pa ng paluhod. Pati nanay ko, nabiktima nitong mga ito eh. Nung araw, nanay ko, deboto sa Baclaran eh. Kaya alam ko, pinapakita sa akin na nanay ko yung tuhod niya. May kalyo tuhod na nanay ko. Tuwing Miyerkules, naglalakad siya mula sa pagpasok doon sa patio ng simbahan, ha? Hindi pa sa loob, doon sa patio, maglalakad na siya ng paluhod papunta sa altar. Ganon ka kamanang na Katoliko nanay ko. Pero para sabihin niyo sa akin, hindi pa yan act of worship. Worship nga yan eh. Sinasamba niyo nga, bawal ng Diyos yan. Huwag mong yuyukuran. Yumukod ka pa lang, bawal na eh. Ang totoo, gumawa ka pa lang, bawal na nga eh. Sasabihin mo, eh, ba't eh kasi Moises? Pinagawa yon, hindi para sambahin. Eh, ikaw, sinabihan ka ba, o gumawa ka rin dahil gumawa si Moises eh.
Walang ganyan sa Biblia. O, sabi sa singko otso ng Deuteronomio, huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Gumawa, bawal nga eh. Tapos, sa nuwebe, huwag mong yuyukuran sila, huwag kang magpapatira pa, huwag kang luluhod. Thou shalt not bow down thyself unto them. Bawal po yan, mga kapatid. Ang totoo nga sa doktrina Katolika, pagkagising mo pa lang, pinapagawa ka na ng kasalanan eh.
Pagbangon mo sa banig ay agad kang manikluhod sa harap ng isang krus o isang mahal na larawan.